Marami tayong memories sa mga laro at libangan natin noon. Handa ka na ba? Gaya ng una ka talagang nagmaneho ng kotse sa makinang pantahi ni nanay na depadyak. Dahil sa malikot na imahinasyon ng mga bata noon, pati ang inosenteng electric fan ay ginagawang mikropono at wag isnabin, tayo ang unang gumamit at nag-imbento ng
Auto-tune.
Sikat pa rin sa atin noon ang mga klasikong laro. Luksong tinik, luksong baka, patentero, piko, susme, pang P E talaga tayo. Kahit rubber band nga ay nagagawa pa nating mabigyan ng iba't ibang tricks. Ginawa mo pa nga yung single star, double star, blade, hot air balloon, bahay ni Spider-Man, bahay ni Tarzan, bahay ni Kiko,
Sana all may sariling tahanan.
at ang paborito mong brief ni Tarzan. Siguro merong kabataan ang nanonood ngayon ang amaze na amaze sa mga ganyan natin.
Wow, ang galing-galing naman ng mga bata noon.
Di naman nagtatapos yun sa tricks, di ba? Merong mga laro sa goma gaya ng dampa, tumpakan at larong nakalimutan ko na ang tawag dyan pero tinatarget yung nakasabit sa goma. Pag nahulog mo yun, sa'yo na lahat ang gomang nasa lupa. Ganito pa nga ang pormahan noon ng mga batang panalo sa mga larong goma. Tapos kapag di mo na inaalis ang goma sa kamay mo dahil proud na proud ka, ang panakot pa ni nanay sa atin ay sisipsipin daw yung dugo natin yan. Siyempre, aalisin mo naman agad dahil ayaw mo naman maubusan ng dugo, di ba? O yung nilalaro nating text, di ba? Meron pa tayong kalaro noon na talagang dalubhasang dalubhasa sa larong niyan. Tapos minamani lang niya yung paghagis ng text, tas ikaw naman yung kulelat ang kinagatasan niya. Sa bagay, di rin naman nalalayo yun sa Holland. Meron ring eksperto sa ganyan, tapos may mga kalkulasyon pa sila at iba't ibang posisyon ng tamang pagtira ng Jolens.
Chupa, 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 chupa.
Yung barahan ni Lola na ginagamit rin natin, tapos ang parusa ay uling sa mukha. Ang saya-saya. Di rin problema ang pera sa atin nun, di ba? Kasi tayo na ang gumagawa. Gaya ng sigarilyo. Meron pang presyo niyan na nakabase rin ang halaga nito sa presyo rin niya sa totoong merkado. Mas mahal na sigarilyo, mas mataas ang value nito sa mga bata noon. Kung sakaling wala ka niyan, meron ding alternatibo, gaya ng candy wrapper, tansan, at kung talagang nasa liblib kayo ng probinsya, nandyan naman ang dahon. Kita? Meron na tayong sariling cryptocurrency. Ganyan lang, may laro na tayo. Sa tansan naman, maraming magagawa dyang laro. Gaya nito, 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 nito. At kapag caroling, tansan rin ang tamborin. Iba-iba rin ang mga version nito sa ibang probinsya. Yung iba, barya pa ang ginagamit sa tanching. Pero ang sikat ay ang mga ganito. Marami niyan sa mga chichirya, di ba? Binabalutan mo pa ng tanso at tornilyo para lang bumigat ang maswerte mong pamato.
Nakaka-proud yung kahit low-tech lang tayo, pero ang saya ng feeling kapag nakakapaglaro ka ng brick game, ang piniratang Tetris. Sa tunog pa lang, nostalgic na sa'yo. Eto, oh, yan, sariwain natin uli. Kaso, di ka naman rich noon, o di naman naka-abroad yung magulang mo. Wala, hanggang tingin ka na lang. For your eyes only. Pinagdarasal mo na sana'y pahiramin ka niya. Yan, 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 at yan, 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 at yan. Huwag kang mag-feeling, my friend. Di ka nagkaroon ng ganyan. Di ka ba nagkaroon ng ganyan? Poor kid ka kasi eh. Battery? Di masyadong big deal. Mga laruan kasi natin nun, halos energy saving, one hundred percent eco-friendly. Gaya nito, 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 nito. Ay, the list goes on. Well, kagaya ng sinabi ko kanina, di rin tayo nagpapahuli sa mga sinaunang laro. Buhay pa rin ang mga yan nung panahon natin. Kuha ka lang ng pinagbalatan ng candy, tapos butasin mo yung barya, meron ka ng sipa.
Ano? Sipain, bingi!
Kuha ka lang ng lata, tapos gamitin ng tsinelas, pwede nang magtumbang preso. Kadali lang naman makaisip ng paraan. Dalawang patpat, maliit at mahaba, meron na kayong siyato. Bote, truth or consequence, goma, pagsamasamahin mo, may Chinese garter na. Hmm, musta na kaya yung mga matataas lumundag noon? Tagu-taguan, tapos yung hanap ka ng hanap, nagsipag-uwian na pala ang mga walang hiya. Ang masakit pa, kasabwat pa nila ang kuya o ate mo.
Mga traidor.
Dati pa nga, di ba kapag bilog ang buwan, automatic, lalabas ang mga tao at maglalaro ang mga bata ng tagu-taguan. Siyempre, bago magka-Beyblade, uso na sa atin ang eksenang ganito.
Here we go! Tropa Trumpo, hit it! Word. Tropa Trumpo, hit it! Word. Tropa Trumpo, hit it! Word. Tropa Trumpo! As we go a little something like this.
Sa klase ng laro natin noon, gaya ng paglalaro sa buhangin, sakit na mismo ang lumalayo. Tayo talaga ang Bona Kids, batang may tibay, with strong immunity system. Tama, di ba? Manghuhuli ka tapos tatalian mo sa buntot yung tutubi ng sinulid. Simpleng laruan pero enjoyable na kabataan noon. Tapos pag ikaw yung nanghuhuli ng tutubi, dahan-dahan ka pa. Pawis na pawis, at kapag malapit mo nang makuha ang tutubi, sisigaw yung buwisit mong kalaro ng
Tutubi, tutubi, huwag kang magpahuli sa batang mapanghi.
Sa lagubang nga, ginawa mong pet, di ba? Tinalian mo rin yan, tas pinapalipad. Kapag naispatan na nila ito, alam ng mga bata noon na meron na silang kuy-kuy pets. Kung sa ibang bansa, merong sleigh sa snow nila. Aba, tayo naman meron tayong dahon ng nyog.
Coco Palm Family.
Kung nasa urban ka naman, madalas ang meron ka ay scooter or trolley na yari sa kahoy at bearings. Nagkaroon ka rin ng tirador, sumpit o sumpak na target mo palagi ay mga insekto o ibon. Sinipsip mo ang bulaklak ng santan, ginawa mo pang sandata ang saging, naging alahas mo rin ang mga halaman sa paligid. Ito naman yung larong hindi ka nananalo, ang pabunutan. Meron rin pala bunutan sa sisiw, larong napanalunan mo ngayon, pero kinabukasan, dead ball. Pilit mo kasing pinapainom eh. Pagsasaranggola, ang isa sa mga paboritong libangan ng mga bata noon. Ang saya-saya ninyong nagpapalipad, tapos ang ending palagi ay kung hindi mapuputol ang pisi, ang saranggola ay nasasabit. Meron pang simpleng version yan, di ba? Sa bahay-bahayan naman ay tulong-tulong para mabuo ang tahanan ninyo. Siyempre, gagawa rin ng bahay ang mga kalaro mo para maging kapitbahay sila. Pagandahan ng gawa, nagre-relax, kwentuhan, tapos may luto-lutuan pa kayo. Meron pang teacher-teacheran, di ba? Ay nako, nakakamiss maging bata. Libangan mo pa nga noon ay magpadami ng kisses eh. Scam lang pala yun. Meron pang play money na pag binabad mo daw sa gasolina, darami raw. Ginawa mo rin yun, no? Pick up girls, este, pick up sticks. Laro kasi kadalasan ng mga girls to eh. Merong jackstone, kung walang bola, tikitak na lang kayo. Meron pang mega tita na dating magaling sa exhibition ng jackstone, di ba? Meron silang manika na ganito o kaya paper doll na kadalasan seller mo ng character. Sarap balikan ng nakaraan.
Si, si, si Nena ay may boyfriend na. Anong sabi niya ay...
Di rin problema ang pustahan noon. Lusutan lang o kaya ice water, pwede nang parusa sa basketball. Kapag nagsimba naman sa linggo, maraming nagtitinda ng mga laruan. Marami rin, gaya nitong kabayo. Mga manok na walang tigil sa pagtuka. Relo na di gumagana dahil pamporma lang talaga. L C na naging unang drone mo. Pangalawa na lang yung drone sa school. Meron pa yung laruan na hinihipan mo tas lulutang yung bola. Ay, ang dami. Pero yung binili sa akin ng nanay ko, yung ahas na yari sa kawayan at saka yung kalabaw na degulong. Nagkaroon rin ako ng Armalite na yari sa kahoy, bigay ni Airpat. Tas barilan kami ng kapatid ko.
Tutubi, tutubi, huwag kang magpahuli.
Pagkatapos ng laro ninyong tropa ay manunood ng sinusubaybayan ninyo sa T V. Eh kaso wala pa kayong T V. Nakikinood ka lang. Minsan minamalas ka pa nga eh, pinagsasarhan ka. Kung minsan nanonood ka na pero ramdam mo pa rin ang kasungitan ng may-ari ng T V. No choice ka, titiisin mo na lang na di ka welcome. Di ba may style pa sila? Lilipat nila sa channel na di mo gusto, mapalayas ka lamang. Wala kang magagawa, T V nila yun. Uwi ka na lang.
Bukas, luluhod ang mga tala.
Minsan, pagkatapos ng panonood ninyo, uuwi ng di pares ang tsinelas o kaya tinatago ng loko-loko mong katropa noon. Ang paliligo sa ulan, may kasamang habulan, tapos maliligo sa tubig na nanggagaling sa alulod. Tapos later mo na lang marirealize na ang dumi-dumi pala noon, ang sukal-sukal. Ang saya-sayang naliligo sa ilog, no? O patubig sa sakahan kahit bawal, sige pa rin. Tas bago umuwi, magpapatuyo muna. Tas pag uwi, todo deny ka pa kay nanay. Pero halatang halata naman kasi ang dry-dry ng skin mo at pulang-pula ang mata mo.
Nanghiya ka? Pulang-pula mata mo katutulog, ha?
Tambayan rin natin noon yung puno para kukuha ng bunga. Nakaakyat kayong lahat, tapos meron kayong isang katropa na hirap na hirap umakyat. Meron ring expert sa inyo sa akyatan. Tapos pagbaba ninyong lahat, kayo ay buntis na. Tapos ganito ang mukha mo kapag merong nakatatanda na hihingi sa'yo ng pinaghirapan mong inenok. Kwentuhan ng nakakatakot pag gabi na. Tapos takot na takot umuwi kasi kung ano-ano ang naiisip mo. Tapos gusto mong umihi pero siya ang naiisip mo. Meron ding nakikinig ng radyo. Takot na takot ka pero gusto mo nakikinig. Pag brown out naman, di problema yan. Makakaisip pa rin ng libangan ang mga bata noon. Di ba ginawa mo yan? Kunwari magic, di ka napapaso. Tas nag-shadow puppet pa kayo, di ba? Iba rin ang trip noon eh. Sa paglalaro ng Spirit of the Glass, sabay acting-actingan na nasasapian daw, nangingisay kunwari. Pero pag dumating si nanay o kaya nakita ng tita mo, biglang babalik sa katinuhan. Dayami, masayang naglalaro, pero pagkatapos, kating-kati ka. Tapos uwi ka ng madungis, tapos mapapagalitan kay mama, pak! Sa tuwing papalapit na ang piyesta, asahan mong may perya. Mga ganito, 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 ganito. May maraming mabibili. Kahit ano, meron sila.
We've got it all for you.
Siyempre, meron ng video games o arcade at maraming memorable sa mga paboritong nilalaro natin.
Nako, ang dami pa. Take note, low-tech lang tayo nun ha, pero makulay ang childhood natin. Gulong nga, meron silbi sa atin, di ba? Wait, parang di mo pa nilike. Paki-like naman, my friend, oh. Salamat. Di ako masyadong demanding, no? Like lang, okay na sa akin. Ikaw na ang bahalang mag-decide sa share nito at pag-subscribe kung gusto mo talaga ang channel. Salamat uli and I'll see you sa kabilang video. Let's go!